Tama kasi yung grade boss, kasalanan mo yan. ako, nga. Pag yung maman to, sisihin ata ako si, si nito. Eh. Oo, oh, pag yung mamang yan, ikaw sisihin yan. Bala <laughs> pa, mo ko pag yung mamang yan. Ma'am, ma'am. na kayo, get yung pera. Iksama ko lang, po. Badumab yung premium natin, ma'am. ba tatlo. Tatlo, Tatlo, ma'am. ma'am.

Halala mo naman yung bagong business partner mo. Ayoko. yung bagong business partner namin. Pero bago yun siya, baka makalala ko pa rin. Ayoko. Yung pinaka-pogi namin. Yan. May aming yan. Yung pinaka-bago namin, business partner kami. Grabe. Ang lakas. From <laughs> Nueva Ecija. 50 ako e, no? Mayigit? Woo! 50 or... I think. Hindi eh. Wow. Pangarap niya daw, sir. Para pangarap daw niya mag-Burakay. Oo oh, naman. Sakto. Asa? Sakto eh. Sakto <laughs> <laughs> <A> <sir> eh. <laughs> okay. <laughs> yeah, Ay, ba yung kanyang, Mr. Oh, sir, J.M.? Sir. J.M. Oo. Jazz. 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 Jazz.